Good morning! Aha, uh-huh. Naayos ko pa po yung camera, siniset up ko pa. At ayan guys, good morning! A day in my life sa aking kubo. Pagpasensya niyo na po yung boses ko dahil sinipon ako ngayong umaga. At ngayong umaga ay ano pa nga bang gagawin natin tayo ay magliligpit ng hinigaan. Ewan ko ba kung anong meron sa kubo, pero pag yung kubo yung ina-upload ko, ang daming nanonood. Siguro namimiss din nila yung buhay ng probinsya, ganun. Kung ano yung buhay sa probinsya. Upgraded na nga si Kahannah at may T V. <laughs> So ayan guys, pagpasensya nyo na yung boses ko kasi sinisipon ako. At ayan, ako lang ba na gusto ko kapag yung tinitiklop yung latag ay tuwid na tuwid. Actually guys, hindi naman talaga ganyan yung foam na dati namin. May foam kasi kami dati eh. Na hanggang ngayon buhay na buhay pa. Simula bata pa ako, hanggang ngayon buhay pa siya. Manipis nga lang. Tinitiklop yun. Kaya tinatanggalan ng cover. So ayan guys, plano ko nang bumili ng panibagong cover kapag nagkapera ulit ako. Alam nyo ba yan, yung matagal ko yan pinag-isipan kung bibili ba talaga ako. <laughs> Kasi alam niyo naman si Kahannah, diba? Kailangan kasi na nating pag-isipan lahat ng mga bagay na gagastusin natin kasi napakahirap kumita ng pera, diba? Kaya dapat lahat ng bagay ay pinag-iisipan. Ayan. Shoutout nga pala po sa mga viewer ko dyan sa aking Facebook page at sa aking viewer sa YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa seventy-nine thousand follower. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ngayon guys, ako po ay nagkakape habang sinisipon ako. At ayan, uh, ako lang siguro yung ganito magtupi na iniipit-ipit ko pa para, ano yun, parang dikit na dikit. Sabi ko nga, gagawa ako ng punda gamit ang bulak para naman sakto talaga yung unan dun sa punda. <laughs> Hindi kagaya ng mga unan ko na ang liit-liit tas hindi pa magsakto sa punda. Alam niyo ba, gustong-gusto ko yung mga unan na yung malalambot pag humiga ka, yung parang lulubog yung ulo mo, ganon. Tas makakatulog ka na kaagad. Eh, yung unan ko kasi, aayusin mo pa yung pagkakalagay, ganon. Madalawang patong ka pa ng unan kasi mababa yung unan, kailangan mataas yung unan ko. Kasi sabi nga, may nakapagsabi sa akin na kapag daw mataas yung unan, nakakabawas na yun yung acid reflux. Kasi meron po akong acid. Dapat ganoon daw po yung unan ko mataas. Ano ba yung sipon na yan? Nakakainis naman. At ayan, ah, uh, dun pa sa mga gustong bumisita sa akin, mag-message lang po kayo sa aking F B page. Ayan. Hindi ko po nare-replyan kaagad kasi marami din naman na message. Yung iba naman, di naman Okay yung pagme-message nila, kaya nire-remove ko, nilalagay ko sa spam, di ba? Kaya guys, pagpasensya niyo na yung boses ko, paalis na ata ito, papunta na ata itong Amerika. <clears throat> Di ko alam kung bakit ako napaos. Ano ba kinain ko? Ah, ang kinain ko lang naman ay halo-halo ata kahapon. Hala? Bakit ganun na ang boses ko? Hala, bakit ganito ng boses ko? Parang basag na crack. Ah, basag na crack pa. At ayan guys, uh, pagpasensyahan nyo na po ako. Ayan. Alam nyo ba, yung tong rest house na to, gusto ko na siyang gawing bahay. Ito na ako magluluto. Dito na lahat. Gagawa ng C R, ganun. Kaso, malaking budget pa yun. Tsaka, gusto ko, pag magpapagawa ko ng bahay, maganda na. Kahit maliit. Simple lang, pero komportable ka at yung masasabi mong sayo. Gusto ko makabili ako ng lupa. Tapos magpapagawa ko ng bahay. Kukunin ko si mama, si Kilo, doon na sila titira sa akin. Kasi sila na lang yung, yung mga kapatid kong may mga asawa na, mabukod na sila. Di ba gano'n naman dapat? At ayan, siguro matagal-tagal pa yun. Ayan. Todo, hila na. Sapin sa kama si ate mo. Ang sarap pag humigop ng kape kapag umaga. At ayan guys, ito naman po, iniimis ko yung lagayan ng, kasi meron ako mga pagkain dyan sa taas. Mga ano lang naman, mga biscuit, mga ganun. Mga pagkain lang naman na simple, hindi naman mga pagkain ng kanin, na kaldero na nandyan na. Ayan. At plano ko kasing mag-spray ng Baygon. Baygon ba yun? Hindi ko alam. Basta nakalimutan ko na yung pangalan nun. At ayan guys, may wipes ako kasi alam niyo na, pag umiihi ako, mag-aarinola, ganun. Nakakatamad kasi mag-akyat panaog. At ayan, ngayon sinasabi ko yung chocolate, guys. Hindi kasi ako kumain kagabi kasi walang kanin. Kaya yun yung kinain ko. But then, uh, mag-i-spray ako ng Baygon para mawala yung lamok. Ang dami kasi lamok dyan sa taas. Kaya napag-isipan kong isprayan na lang. Hindi ko nga nakapakita sa inyo yung mga namatay na lamok eh. Baka may, mamaya ipapakita ko sa inyo. At ako lang ba guys, na tuwing umaga, yung habit ko ay uminom ng tubig. Hindi ko alam. Parang gusto ko bago ako magkape, nag-iinom muna ako ng tubig, ganun. Tsaka may nakita din ako nun, sabi ng doktor. Limot ko na yung doktor na yun. Sabi niya, kapag daw bago uminom ng kape, uminom ng tubig para daw may laman ng tiyan. Lamang tubig. At ayan guys, mag-i-spray na tayo. Spray time. Uy, yung Arenola B. Yan yung pinang-spray ko guys kasi kahit naka-electric pan ako, ang dami pa ding lamok sa may tenga ko. Yun yung parang nagbabuzz yung mm, ganun. Lalo na pag brown out guys.
Ayan. Spray, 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 spray. Alam niyo ba kung bakit hindi ako nakakatayo sa rest house? Kasi guys, dito sa may bungad, pabuka tas paliit na ng paliit. Hindi naman siya, pareha naman yung size nila, kaso pababa ng pababa yung bubong. Sige, tumayo ka dyan, bukol ka dyan, be. Ayan, ini-sprayhan ko talaga guys. I-sprayan ko nga sana yung mga lamok kong viewers. Charis! Sprayan ko nga sana dyan. Nag-spray ako dyan. Hindi ko naman in-sprayan yung cellphone. Pero ayan na, wala tamaan na. Isprayan ko siya guys kasi alam niyo na yung malamok. Yan, dyan din. Natawa ako kasi may nakita na agad akong patay na lamok. Hindi ko naman sila malalahat pero nabawasan ko sila kahit papaano. Grabe kasi, nalala ko dati. Yung bata pa. Wala pang mga ganyan-ganyan pang spray na yan. Katol. Katol pa na kung saan. Hindi ako makahinga. Hindi kami, hindi kami nagkakatol. Hindi ako nagkakatol sila mama lang. Kasi nahirapan akong huminga. Bata pa lang ako guys. <laughs> Hikain na ako. May nagkakatol. Sila mama lang. Inisprayan ko din yung, bakit ko inisprayan kaya yung taas na yan? Baka kasi andun yung pugad ng lamok. Kaya inisprayan ko yan. Diba? Ganon. At ayan, si ate mo. Tapos na mag-spray. Ano kayang gagawin nito? Ay, magre-relo pa siya, be. O saan kaya ako? Kumato kay Marilo. Yan, shoutout po kay Kuya Ray. Galing po kay Kuya Ray yung relo. At bababa na tayo, guys. Ilalak natin yung pintuan. Ah, chirarun, chirarun. Wow. Wala, nakakagulat yung mukha ko. Mukha akong patay na zombie na nabuhay ulit. At ayan, ilalak natin guys. Kasi syempre, kailangan natin mag-ingat dahil hindi tayo iningatan. Huy, walang ganun. <laughs> At ayan guys, ilalak natin. Ang tagal ko baga mag-lock minsan. Pero ito na, ilalak na natin. At yun lamang po. Maraming maraming sa pan salamat sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. At bye-bye! Oh, back. Diba? Ang ganda. Pag malinis. Bye-bye!